Ito ang Vickers Swallow, isang rebolusyonaryong proyekto ng sasakyang panghimpapawid na binuo noong 1950s ng British aeronautical engineer na si Barnes Wallis. Ito ay isang wing-controlled aerodyne, ibig sabihin na ang buong pakpak ay maaaring lumipat upang kontrolin ang paglipad ng sasakyang panghimpapawid. Ito ay kaibahan sa maginoo na sasakyang panghimpapawid na gumagamit ng isang hiwalay na seksyon ng buntot para sa kontrol ng paglipad. Ang Swallow ay idinisenyo upang maging isang supersonic na airliner na may kakayahang lumipad sa bilis na Mach 2.5. Ito ay naisip din bilang isang potensyal na supersonic bomber. Ang tailless na disenyo nito ay naging posible sa pamamagitan ng variable na geometry wing nito. Ang pakpak ay maaaring isweep pabalik upang mabawasan ang drag sa mataas na bilis at swept pasulong upang mapabuti ang pag-angat sa mababang bilis. Ang mga umiikot na makina ay isa pang natatanging tampok nito. Ang mga makina ay maaaring paikutin upang magbigay ng thrust sa anumang direksyon na nagbigay sa sasakyang panghimpapawid ng mahusay na kakayahang magamit. Ito ay isang napakahusay na sasakyang panghimpapawid para sa panahon nito at naging paksa ng malawak na pananaliksik at pag-unlad. Gayunpaman, ang proyekto ay kinansela noong 1962 dahil sa kakulangan ng pondo. Ito ay isang malaking sasakyang panghimpapawid na may wingspan na 130 talampakan at haba na 200 talampakan na pinapagana ng apat na Bristol Olympus turbojet engine. Bawat isa ay gumawa ng $21,000 na thrust. Dahil sa napakahusay na mga tampok nito, ang sasakyang panghimpapawid na ito ay may potensyal na baguhin ang paglalakbay sa himpapawid. Ito ay may kakayahang lumipad sa supersonic na bilis at mayroon itong mahabang hanay. Ito ay magiging posible upang lumipad ng walang tigil na mga flight sa pagitan ng mga pangunahing lungsod sa buong mundo. Ang napakalaking tangke na ito na parang sasakyan ay madaling tumawid sa lupa at dagat. Ang amphibious transport ship na ito na tumitimbang ng napakalaking 30 tonelada ay may haba na 25 metro at taas na 10 metro. Sa kabila ng napakalaking sukat nito, lumulutang ito sa tubig dahil sa kakaibang disenyo nito. Ang susi sa mga amphibious na kakayahan nito ay nasa mataas na lakas ng foam track nito. Sa lupa, ang mga rails na ito ay umaalon pa atras na nagtutulak sa sasakyan pasulong. Sa tubig, ang foam ay hindi lamang nagbibigay ng buoyancy, ngunit kumikilos din bilang isang propulsion system na nagpapaikot sa tubig upang makabuo ng paggalaw. Sa pinakamataas na kapasidad ng kargamento na 190 tonelada, ang sasakyang ito ay isang tunay na kamangha-mangha ng engineering.